Hi, hello, good morning. Ayan po yung ating inflatable pen. Oh, di ba? Maganda 'yan. Ayan, para yan sa 7th birthday. Ayan po, oh. Maganda, Lucy. Maganda.
Ganda.
Gusto mo sa 7th birthday mo, ganyan din? Maganda kung alam.
Ang Mimi, ang tawag doon. Sabi na yun. Mimi, ang tawag.
Inflatable pen. Diba? Maganda?
Ang lalabas doon, ang lalabas.
Mamaya, magsasakay ka dyan?
Bible no?
Yes.
Ang lalabas doon, Mimi.
What?
Ang lalabas.
Hangin.
What hangin?
Yes. O, diba?
Bakit?
Maganda. O, tapos may perong tatlong ganon, oh.
Tatanggalin na bukas.
Diba?
Kaya
Maganda.
si Bubina, nagtuwa na.
Kaya mamaya, maligo ka na.